One month na pala nung sinimulan ko tong content creation. And sa one month na yon, ang dami kong natutunan. Pero ang pinakatumatak sa akin is, hindi lang pala skills ang kailangan. Mas importante pala yung mindset na dala mo habang ginagawa mo to. So sa video na to, isi-share ko yung five lessons na sobrang laki ng impact sa journey ko. At alam kong makakatulong din sa'yo, lalo na kung nagsisimula ka pa lang. Sa dulo, isi-share ko yung pinaka-importanteng lesson na nagpatibay ng loob ko at nagbago ng perspective ko. Promise, kung tatapusin mo to, may madadala kang mindset na magagamit mo rin. Lesson number one, patience is superpower. Excited na excited kang marating yung goal mo, tapos parang walang nangyayari. Alam mo yun? Yan yung nararamdaman ko ngayon. Imagine, one month pa lang ako. One month pa lang ako na nagfo-focus dito. Kahit lagi kong sinasabi sa sarili ko na dapat kong habaan yung pasensya ko, still, naiinip pa rin ako. Pero, kung magpapadala naman ako sa emotion ko at hindi ko hahabaan yung pasensya ko, malamang di ko na ginagawa tong video na to ngayon kasi nag-quit na ako. Hindi naman overnight ang success. Akala natin basta consistent ka, magkakaresulta ka agad. Pero hindi siya ganun. Kailangan mong maniwala sa ginagawa mo. Kahit tingin mo, wala pang nangyayari. Parang nagtanim ka lang. Hindi mo naman makikitang tumubo agad the next day eh. Pero alam mo sa sarili mo na ang buto, soon magiging puno din yan. Kung tama yung process mo ng pagtanim at pag-aalaga mo dito. Ang daming quitters, hindi lang dahil mahirap yung process. Maraming nagko-quit dahil maikli yung pasensya nila. Lesson number two, results won't come instantly. Yung first thirty videos ko, one hundred to three hundred na tao pa lang yung nakakanood. Pero okay lang, para sa nagsisimula na gaya ko, marami na yun. Kahit gaano ka ka-excited sa ginagawa mong video at tingin mo yung makakanood, excited din, <laughs> hindi siya ganun. Kasi hindi ka pa naman nila kilala eh. Bago ka pa lang. At hindi yun dahil hindi ka magaling. Ang reason, hindi ka pa kasi nila kilala. Huwag mong hayaan na maging basihan ng worth mo yung views. The more na ginagawa mo kahit walang reward, the more na nabibuild yung character mo. Huwag kang mag-focus sa fast result kasi mataas yung chance na magiging mayabang ka. And naranasan ko na yan mismo. So kung first month mo pa lang and feeling mo walang pumapansin, hindi yun failure. Part yun ng journey mo. Lesson number three, focus on system, not just goals. Ang dami kong goals, na-excite ako. Pero kapag dumating na yung down moments, feel mo tinatamad kang gumalaw, kahit i-remind mo pa yung sarili mo sa goals mo, hindi basta-basta babalik yung excitement. Kaya ako, nag-focus ako dun sa system na ginawa ko. Goals are good, pero mas importante yung system. Imbis na isipin mo palagi kung ilan yung goal mo na views, na subscribers, mag-focus ka dun sa daily habit mo. Nag-e-edit ka ba araw-araw? Gumagawa ka ba ng script? Meron ka bang fixed schedule para magawa mo yung daily posting? Kasi pag meron kang system, kahit low energy ka pa, may direction ka pa rin, umuusad. Kaya di mo na kailangan umasa sa motivation lang. Doon ko naintindihan na yung tunay na progress nangyayari sa disiplina, hindi dahil hype ka lang. Lesson number four, The only way to lose is to quit. May mga araw talaga na gusto ko na lang mag-quit. May kilala akong tao na malaki yung naging influence niya sa akin. Sa kanya ko narinig to. Sabi niya, kung iniisip mo nang mag-quit, normal lang daw yun. Kasi mahirap eh. Mahirap yung process. Pero kung gagawin mo na, yun yung hindi na normal. Ibig sabihin, normal lang palang maisip natin yun. Pero wag lang natin siyang gagawin. Gusto ko maging totoo sa inyo. May mga araw din na tinatanong ko yung sarili ko kung worth it pa ba to. Pero sa mga ganong araw, nare-realize ko din na hindi failure kapag mabagal ka. Ang failure kapag tumigil ka na. Marami dyan nagko-quit hindi naman dahil hindi sila magaling eh. Tumigil lang talaga sila. So kahit feeling mo minsan parang walang nangyayari, keep showing up lang. Basta hindi ka tumitigil, may chance ka pa rin na mag-succeed. And last, lesson number five, don't try to do everything. Kung ikaw gagawa lahat, mababurn out ka. Sure yan. Hindi madali mag-edit. Malaking time yung kakainin nito sa'yo. Tapos, mag-iisip ka pa ng gagawin mo para maging maganda yung video. In short, mahirap. Kung napapansin nyo, nag-improve na yung edit sa videos ko. Kasi hindi na ako yung nag-e-edit. Meron na tayong editor na gumagawa para sa atin. And dahil hindi na ako yung nag-e-edit, nakaka-focus na ako ngayon sa mas importanteng bagay. Gaya ng paano ko mai-improve yung mga contents ko at yung value nito. Para kapag nanonood kayo, sure ako na hindi nasasayang yung oras ninyo. And isa rin sa reason para ma-maintain ko yung consistency. Kasi nabawasan na yung isang trabaho ko para makagawa ng contents araw-araw, which is yung editing. Nakaka-burnout kapag ikaw lahat ang gagawa. Kung seryoso ka naman talaga, huwag ka matakot mag-take risk. After one month na ginagawa ko to, ito lang yung masasabi ko. Hindi to tungkol sa perfect camera o perfect edit. Tungkol to sa tamang mindset mo. Tamang mindset na tutulong sa'yo para hindi ka huminto. And kung may natutunan ka dito, comment mo sa baba kung ano yung lesson na tumatak sa'yo. Also, kung may request kang topic na gustong pag-usapan sa channel na to about self-growth, habits, business, content creation, willing akong gawan ng content yan para sa inyo. Happy one month! See you sa next video.